Hello guys, uh, may gagawin tayong reaction video regarding sa Reserve Officer Training Corps, uh, R O T C.
forty-five day na Basic Citizen Military Training sa mahigit isandaang volunteers sa Pangasinan. Nagsimula na. Si Keziah Austria magbabalita.
Hello guys, alam nyo ba kung bakit merong R O T C, Reserve Force, Reservist ang bansa natin? Uh, kasi there are two components ang A F P o Armed Forces of the Philippines sa mga sundalo. One component is the regular force. The second component of a soldiers is the reserve force. Kung bakit meron tayong reservist? Because they are the force multiplier of our armed forces of the Philippines in times of insurgency, wars, calamities, disasters, palaging nandyan ang reserve force natin. One top of the higher officials came from A F P. Ang mga reserve force na, ang mga reservist natin is andyan. Palaging nandyan ang reservist natin as a force multiplier of our armed forces of the Philippines. Kagaya ng una kong nabanggit, sila ang dagdag persa. Reservist ang dagdag persa as a rapid extension or expansion ng ating Armed Forces of the Philippines. Kung bakit merong reservist, reserve force, at mga R O T C graduate.
Ibig sa inang bayan ang dahilan kung bakit nagkatagpo ngayon ang isang daan dalawampung sibilyan dito sa first R C D G para pumasok sa Basic Citizen Military Training.
Actually guys, ang mga reservist natin, ang iba dyan nanggaling sa school, ang iba dyan nanggaling sa communities, at ang iba dyan galing na sa serbisyo. Dating sundalo, pulis, na gustong magsilbi sa bayan. Kaya sila nagpatuloy at pumasok at sumali bilang isang reserve force.
Kasi nasa dugo nila, nasa dibdib nila at nasa puso nila na mahal nila ang bansang Pilipinas. That is the first reason why you joined the Reserve Force. Unang-una, mahalin mo ang bayan mo. Ipaglaban mo kung anuman ang mangyayari pagdating ng panahon. Yan ang pinaka the best na reason kung bakit ka sumali sa Reserve Force.
Simula na ang forty-five day training ng Basic Citizen Military Training o B C M T Class zero four dash twenty twenty-three na pawang voluntaryong sumali upang maging kabahagi ng Reserve Force ng A F P at maging katuwang ng militar sa pagresponde at pagprotekta sa ating bansa.
Ito pa guys ha, idadagdag ko. Kagaya ng nauna kong nabanggit na lahat ng mga reservists is came from school, our community, like barangay officials and other mayor like that. Marami pa. And then yung mga ex-men in uniform natin o M I U is affiliated reserve or is affiliated reservist ang mga yan. Kasi dati na sila sa serbisyo and then pumasok sila as reservist, which is hindi ka kasi pwedeng sumali bilang reservist once nasa loob ka pa ng regular force. Like active ka pa sa pagiging pulis mo o active ka pa sa pagiging sundalo mo, hindi ka pwede magiging isang reservist. Nasa batas yan, nakasulat.
Walang naging hadlang para kay Cyrus at Zandina na tuparin ang kanilang pangarap na maging sundalo at maglingkod sa bayan kahit na ngayon ay mga guro sila sa paaralan.
Pinili ko po ito na mag-take ng Basic Citizen Military Training dahil hindi lang uh, para maipakita na mahal ko ang bayan, bagkus ito rin ay pagpapakita na mahal mo ang Diyos at ang mahal mo rin ang iyong kapwa-tao.
Nag-undergo po ako ng Basic Citizen Military Training upang matutunan ang military discipline. Dahil umaasa po ako na magagamit ko rin po ito sa aking propesyon.
Maaari kong ma-motivate ang aking mga estudyante at ma-encourage sila upang makapag-serve sa bayan.
Ganito rin ang naging inspirasyon ni Feby na nagtapos sa kursong education na nais magkaroon ng experience at matuto ng tamang disiplina at patriotismo na maaari nitong gamitin sa kanyang pagtuturo bilang isang guro. Habang si Rosemary ay hindi pinalagpas ang pagkakataon na maging kabahagi ng Reserve Force kahit nasa murang edad.
As a altar server, ka, um, hindi ko lang, hindi lang, hindi lang ako sa Diyos nagsaserve. Gusto ko din magserbisyo sa um, pagsaserve sa mga bayan at mapasok sa serbisyo po.
Nag-join po ako dito for um, experience and ito po yung dream ko na para po makapasok na rin po. Para may idea na rin po ako sa mga gagawin ng military.
Actually guys, ang pagsali sa Reserve Force is maraming paraan. Number one dyan is R O T C o Reserve Officer Training Corps. Number two is B C M T, Basic Citizen Military Training. Number three is B C M T, Special Basic Citizen Military Training. Number four, M O T o Military Orientation Training. Then the fifth one is APARO, which is Armed Forces of the Philippines Affiliated Reserve Unit. Maraming paraan para ka makasali at magiging kabilang sa mga sundalo ng bansa natin.
Ilan lamang sila sa mga sibilyan na voluntaryong sumali upang sumailalim sa Basic Citizen Military Training na ginanap dito sa Camp Lieutenant Tito Abat sa Manaoag, Pangasinan Military Base. Sasailalim sila sa apatnapu't limang araw na pag-iensayo upang magsanay pagdating sa pagresponde sa panahon ng kalamidad, sa gera at maging sa pagiging disiplinadong mamamayan na tunay na may pag-ibig sa ating bansa.
Actually guys, napakahalaga talaga ang magiging bahagi ng isang reserve force. Kagaya ng galing ka sa R O T C product, B C M T, S B C M T, M O T, and the PARO product. Alam niyo bakit? Isang malaking bagay na nakatulong ka sa isang community o sa iyong community.
Na darating ang panahon na makita nila na hindi pala ikaw isang reservist lang, kundi ikaw ay isang reservist na may pakinabang, malaking tulong sa community. Kaya kung maging reservist kayo, huwag niyong isipin na reservist lang kayo. Dahil ang isang reservist, malaking bagay sa isang community. Kahit sa simpleng paraan magawa mo ang dapat na hindi pa nagawa ng iba, na ikaw mismo ang unang nakagawa. Alam niyo bakit ko nasasabi yon? Ha? Once you are part of the military, sasabihin mo, there's no limit. Kinakailangan advance ka mag-isip. Hindi pwede sa military ang late thinking. Kasi alam bakit? Kapag oras na ng digmaan, gera, sana huwag tayong umabot sa ganun. Pero kung umabot mo tayo sa ganung paraan, ang Diyos nang bahala. Hindi tayo atras sa gera, hindi tayo atras sa gulo. Bagkus, marunong tayo sa lahat ng bagay. Hindi lang bilang isang reservist lang tayo. Huwag niyo isipin yun. Huwag niyong langlangin ang isang reservist. Alam niyo bakit? Bilang isang reservist, malaking bagay, malaking tulong sa community natin. That is the reason why kung bakit merong reserve force. Para magiging isang disiplinadong mamamayan at hindi magiging isang pasaway na mamamayan at magiging isang leader to be.
Because hinubog na tayo to be a leader. Kung naranasan nyo at kung nakita nyo yung vision ng Armed Forces of the Philippines is to lead our community, our country. Yan ang pinaka main reason why. Bakit merong reservist? Bakit merong reserve force? Dahil hinubog na tayo ng Armed Forces of the Philippines. Dahil once nagiging isang reservist ka at nagtapos ka sa isang reserve training, hindi lang dyan natatapos ang lahat. Kundi iyon ang umpisa. Hindi porket tapos ka na sa ganon, na nag-training ka na ng isang reservist o isa ka ng reservist o isa ka ng reserve force, kabahagi ka ng reserve force, tap, nag-graduate ka, tapos na yon, hindi pa. That is the beginning that you are part of the military.
Ang nasabing seremonya ay pinangunahan ni na Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan, Pangasinan at ni Colonel Leopoldo Babante, Group Commander ng first R C D G. Laking pasasalamat ni Mayor Vega na maging panauhing pandangal lalo na't naging bahagi siya ng Reserve Force bago nagserbisyo sa pamahalaan.
Ang pinakamagandang uh, na nakuha mo o na-gain mo sa experience na to ay ang pagiging patriotism nga. Ito po ay isang pagbibigay ng serbisyo, hindi lamang sa iyong uh, bayan, but instead, pag kinakailangan ka ng Pilipinas ay nandyan na, handa ang ating mga kababayan. So itong grupo na ito, isa na po ito para maging to educate ourselves na to how to be a responsible citizen.
Ang mga sibilyan na sumali sa B C M T ay may edad na eighteen to thirty-five years old, mapa-high school graduate at maging mga profesional.
Actually guys, sa pagiging isang reservist, walang pinipili hanggat kaya mo. Lahat ng pagsubok. Mapa high school graduate ka man, mapa-professional ka man, mapa-barangay official ka man, ma-mayor ka man, o whatever. Hanggat kaya mo ang training ng isang reserve force o isang reservist. Kasi kagaya nga ng sinabi ko kanina, hindi pa yun ang huli. Kung napagtapos ka ng reserve force training o reservist training, hindi pa yun ang huli. Alam nyo bakit? Nakapagtapos ka ng training, nakapag-graduate ka ng training. Pero tandaan nyo, hinubog tayo ng hinubog ng hinubog ng A F P.
Kaya pagkatapos nyo at pag-graduate nyo, marami kayong schooling, marami kayong training na pagdadaanan pa. Hindi porket graduate na kayo sa ganito, eh hanggang doon na yon. Hindi. Kasi marami ka pang training na pagdadaanan. Kung gusto mo sa infantry, meron. Kung gusto mo sa rescue, pwede. Meron din. Maraming training na pagdadaanan mo bilang isang reservist. Hindi nagtatapos sa isang training, kundi bagkus iyon ang umpisa na ikaw ay bahagi ng isang military. Kasi unang una, kung gusto mo sa rescue, andyan yung H D R. Humanitarian Assistance Disaster and Rescue. H D R yun. Kung gusto mo sa infantry, andyan yung infantry training. Isa na dyan yung war fighting. Training ng mga sundalo ang mga yan. To save lives and to fight. Training ng sundalo ang mga yan.
Samantala, bagamat malaking hamon ay sapat naman ang kakayahan ani Colonel Leopoldo Babante, Group Commander ng first R C D G, na i-accommodate ang mga programa nito pagdating sa personnel at facilities na kailangan para sa mga training, lalo na't may ide-deploy naman na higit three hundred personnel mula sa iba't ibang unit ng Army para tumulong sa programa ng ARESCOM.
Actually guys, uh, hindi nag-iisa yung reserve component natin ha. Meron tayong ARESCOM, which is Army. Meron tayong Naval, which is Navy. At meron tayong Air, which is Air Force. Yan yung mga iba't ibang klaseng reservist. At saka meron pa tayong isa, ang Wide Technical Reserve, which is ang AFRESCOM o Armed Forces of the Philippines Reserve Command. Yan yung mga component na meron tayo sa loob ng Reserve Force. Army, which is Army Reserve Command. For Navy is Naval Reserve Command. And Air Force is Air Reserve Command.
At ang Wide Technical Reserve natin, ang Armed Forces of the Philippines Reserve Command.
Ang isa pang uh, uh, tinitingnan namin ay yung reservist. Kasi yung uh, uh, ang component ng uh, ng army natin is regular force at saka reserve force. So yung reserve force, uh, mayroon kaming uh, ano rin itatap ng mga reservist natin para tumulong uh, sa mga R O T C program. So mayroon tayong matatap as uh, uh, instructors o mga tactical officers.
Tapat ang militar sa kanilang tungkulin na protektahan ang ating bansa at patuloy ang kanilang ginagawang panghihikayat sa publiko
Kaya guys, uh, I encourage you to join Armed Forces of the Philippines Reserve Command, Army Reserve Command, Naval Reserve Command, and Air Reserve Command. Kung mahal nyo ang bansa nyo. Kung mahal nyo ang bayan nyo, ipagtanggol nyo. Huwag na nating hayaang maulit pa. Choose a good leader. Choose a wise leader for our nation. Dahil lahat ng mga desisyon natin, nasa kamay natin. Nasa kamay natin nakasalalay ang para sa bayan natin. Kaya, be wise. Be wise to choose a good leader for our nation. And be intelligent to know the real leader who lead us into the right way pagdating ng araw.
na makibahagi sa Basic Citizen Military Training nang sa gayon ay mas lumakas pa ang puwersa ng militar pagdating sa pagresponde at pagprotekta sa ating bansa.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Gizay Austria, S M N I News, North Central Luzon.